So, yun nga guys, after ng mahaba-habang kainan, tingnan nyo na naman kung gaano na naman nilinis namin ang aming hapag. Nawala si kamatis, may natira pa pala, pero guys, ano natin si kamatis, pampakinis daw ng kutis. Kahit na makinis na yung kutis ko. Ha. Nawala yung tuyo, yung ham, yung hot, yung itlog. Siyempre suka, mahirap inumin yan. Yung ulo, ayoko <laughs> kumain ng ulo, di ba na ako bakla? <laughs> Nawala na rin yung sinangag. Yung kape, ayan, nagkakape pa tayo. Salamat sa chef natin. Ayan yung chef natin, guys, oh. Ayan, oh. Astig, oh. Laging geng-geng siya. Geng, geng, geng. <laughs> Yun, guys. Almo ciao. So, again, I'm your host, Earl the Pearl, na laging masaya. Good morning sa inyo lahat. Kaboom!